Ano nga yan? Asan ako? Asan ako?
Andito si Mami, natatakip ng unan. Tapos, andito ako. Tapos,
Si Tita Pitang, paano yung higa?
si Tita Pitang nakaganon. Tapos, si Tita Belek, andito sa paanan ko. Tapos, gumaganon pa si Tita Pitang. Hilik ng hilik, sabay-sabay.
<laughs> Kuwang-kuha niya yung hilik ni Tita. Paano yan, Pao?
Ang ingay eh, no? Asan sa Ate Tita?
Sa taas. <laughs> Ang galing ni Pao eh.
Natutulog? Ha?
<laughs> Oo.
Gumaganon.
<laughs>
Tulog na tulog na, ganun. Tulog na tulog na, ganun.
Kuwang-kuha yung hilik.
Grabe yung pagtawa mo to.
Tulog na tulog na, ganun.
Kuwang... Ano ba naman yung binibidyo ko? <laughs> Kinakalapit mo naman eh.
Tulog na tulog yung anime, oh. Ano, ganun.
Ganun kaya yun?
<laughs>
Gumaganon na gumaganon. Tapos, nakaganon pa. Nakabagsak yung ano dito.
Paano itsura ni Tita Pitang?
Nakaganon, oh. Tulog na ganun.
Nakaganto yung damit, oh.
<laughs>
Nakataas. Laki ng tiyan. Parang bola.
Ah, nga, ganun. Tapos, pinipilit huminga.
Nakaganyan, nakaganyan yung ano.
Matigas yung ano, yung
Te, mag-video ako tayo.
Sige, mag-video. Ay, mamaya na kasi ano eh.
Come on, let's go. Mirror,
ganun, ganun.
Night, ay ano yun?
mirror, mirror, mirror.
Hunter x Hunter.
Mirror, mirror! Mirror, mirror, ano shigoto me.
Dali na. Ano yan? Ano yan?
Wow.
Sige, hayaan na.
Sige, saksak mo na.
Mirror, mirror, ano shigoto.
Ako! Pasa. Ano siya isabi mo pa?
Pa, ay ano, yung ano ko yan oh. Yung lalagyan ko ng CD, lagay mo nga doon. Mamaya babanatan ko yung pamilya mo eh. Yung tatay mo tsaka nanay mo.
Umupo ka dito.
Wag na, wag na.
Mirror, mirror, Teg na daw ako mo po.
<laughs> Paupuin mo siya ay si Pauline.
Dito ako.
But, ay, ayan ka na naman ah.
Akin
Sa'yo to, uwi mo.
Sasabihin ko na.
Anak mo, te.
People ko. Hindi, amangkin ko.
Ayaw na.
Tignan mo naman ilong namin, magkaiba. <laughs> Ano sabi, Tita Pita? Ulit. Hindi, yung totoo ngayon.
Ayaw parinig.
Ay, ang arte. Hindi na nga tayo, bati. Ganyan ka lagi.
Asa na?
Ganyan ka. Nagiging ano ka na naman.
Pero pag si Clarice gusto niya yun.
<laughs>
No?
Tapos yan. Ay.
Stop na.